Magandang gabi po sa inyong lahat. Ito ang pangalawang araw ng aming mga baby biik. They are sleeping, guys. Ang uban, nagdedede eh. Si Nainay, sleep na siya, guys. Kasi she's tired. And this one, also sleeping already. She's tired too. And then, we go to the other side of Nainay. They are sleeping too. Nasama din ng kuan rin sa anay oh. Ah, look at them. They're sleeping too. The four are still sleeping. And the other four here. Here we are. Hmm. Natutulog na sila, guys. Isa, yung isa, tumatabi talaga siya sa nanay niya. Simula nung paglabas niya sa sinapupunan ng kanyang Mother Earth. So, ayan na siya. Ikot-ikot na si Munay Munay. Si Badindin. Ayan. Hindi sila nagpapailaw. Hindi siguro gininaw. Ito yung kanyang dede na maraming milk. Milk, milk. Kayong tatlo, bakit dyan kayo? Ha? Okay, bye. Guys, bye-bye guys. Ito na naman ang aming gwardiya. Bye-bye. Bye-bye, piglets.